Si Luisito, nandito ngayon sa harap natin, ang asawa niya, si Evangeline.
Evangeline.
Si Evangeline, kasal kayo.
Opo.
Ilang taon na kayong kasal?
2012 kami nakasal.
2012, so 12 years.
Yes.
Ilan na ang anak ninyo?
One.
Isa.
Lima.
Lima.
Ay may ano, sa amin, apat, may anak siya dati na isa.
Okay, pero kasal kayo.
Opo.
Oo. Ilang taon ang panganay nyo?
14 years old po.
Si Evangeline ay nasa Kuwait, tama?
Kuwait. Opo.
Ilang taon na siya sa Kuwait?
Magdalawang taon ngayong buwan ron.
2 taon.
28.
Maayos naman ang kanyang pagpapadala ng sustento.
Ayun, may magpadala siya pero minsan yung ano, may kulang sa ano niya, yung mga anak niya. Kasi nung wala pa akong trabaho, galing Bagyo, nasira lahat ng hanap buhay ko doon.
Mm-mm. Mm-mm. Evangeline?
Hello po.
O, ayan. Evangeline, nandito ang asawa mo. Tapos siya ang humihingi ng tulong dahil may nakarelasyon ka na nagkakalat ng mga picture mo na hindi kanais-nais, nakahubad, ganun. Ganun ba? Tama ba ako?
Opo, opo.
Oo. Eh, okay kayo nang nagkapatawaran na ba?
Opo.
Eh, ano ba?
<laughs> Ayun na nga ang po namin.
Opo, opo. Okay naman po kami.
Ang
Ay! Sandali, nakita ko yung litrato eh. Sus Mariosep. O syempre, hindi natin pwede ipakita, ha?
ba
Ay, Evangeline, sandali lang.
Po.
Luisito, ito naman ang unang beses siguro na nagkaroon ng ganitong pangyayari.
na
Nagkarelasyon ng asawa mo sa iba.
nung ano, umpisa, nung sa accommodation pa siya sa ano, sa agency sa Manila.
Dito, sa Manila.
Umuwi siya nung pagkatapos ng bagyo na Odette.
Oo.
Noong December 28 yata ito, no, hindi na rin dumating.
O,
Pagkatapos nun, bumalik siya January 20.
Okay.
Anong January 20, ako pa nga ang naghatid sa kanya sa terminal, hindi na, sa malayo kasi ang airport doon.
Naghatid sa airport. Oh.
Sa Talibon kami, Tagbilaran ang ano, ang Panglao ang airport.
Mm.
Sabi ko sa kanya, tinanong ko siya, ano ba yung ano mo, lakad mo? Para saan yan?
Mm.
Ano, ano ka na ba sa akin? O ang tawag niya, sa Bisaya noon, naglikay na, parang,
Ah, okay. Naglikay na ba siya?
oo, or
Gusto na niyang humiwalay. Ah.
kung para saan yung lakad mo?
Mm, mm.
Ang sabi niya, para sa pamilya, para makatulong sa akin.
Okay.
Oh, yeah.
So, ang inisip mo lang, nagtanong ka na baka yung pag-alis niya at pagtrabaho niya abroad ay para makalayo siya sa'yo.
Oo.
O, naglikay ba kuno ba?
Mm.
Pero hindi naman. Okay.
Oh, sabi niya, hindi.
Evangeline, ikaw ba'y humingi ng tawad na sa asawa mo?
Po. Opo.
At ikaw naman, Luisito, ay tinatanggap mo pa rin ulit itong si Evangeline kahit na ganyan na ang nangyari.
Ay, kaya nga, pinunta ko rito para ano, alang-alang sa mga bata namin.
Alang-alang sa mga bata. Alam mo, ipagpapatayo ko rin ito ng ano, estatwa. Tabi ko kayo si Rizal ito.
Saludo ako sa iyo, ha, Luisito. <clears throat> Yan ang sinasabi ko. Walang hindi na ipagpapatawad ang pusong umiibig at ang puso na pamilya ang inuuna. Evangeline, sana leksyon ito, ha?
Po.
At ma-realize mo kung gaano kabigat itong pangyayaring ito. So itong naka-relasyon mo ay nagngangalang Joey Manubay.
Joey.
So mga litratong ito, bakit niya pinalabas at pinakalat ito? Dahil naghiwalay na kayo, ganon?
Opo, gusto ko po makipaghiwalay sa kanya, tapos ayaw niya po. Tapos sabi niya sa akin, tinatakot niya po ako na ano, pag makapaghiwalay daw po ako sa kanya, ikakalat daw po yung mga picture ko sa mag-anak ko, sa asawa ko. Kamag-anak ko ng asawa ko. Sabi niya, pag sinasabi daw niya, ginagawa daw po niya. Eh kaya nga, ganun po yung nangyari. Sabi ko sa kanya, wag na ganun, wag ganun. Sabi ko sa kanya na magpaawa ako sa kanya. Tapos tinuloy pa po niya yung ano, ginawa niya sa akin na ano, yung mga picture na nagkakalat niya sa mga kamag-anak ko. Tapos nagpasa po sa, dun sa ano ko, sa amo ko, nagpasa daw po siya.
Sa mga kamag-anak mo. Nasaan ba ito si Joey? Nasa labas din o nandito sa Pilipinas?
Sa Manila.
Nasa Maynila.
Sa Manila lang po, nandun po.
Gaano katagal mo naman itong nakarelasyon, Evangeline?
Nung nandun pa po ako sa Pinas po, hanggang sa dito na po kami kasi natakot nga na po ako.
Ni-report na ba ninyo ito sa Cybercrime Division ng NBI? Or PNP tayo?
Opo, PNP po.
PNP tayo.
Ayun. Yan po si Joey Manubay yung,
Ano
Naman, mas gwapo naman si Luis.
opo.
Tanggalin mo nga yung mask mo. Ha? Oh. Oh.
Ayun.
Ipagtabi nga natin. Joey o Luisito?
Parang may hawig.
Team Luisito ako.
Hindi ba parang may hawig?
May hawig nga sila. May bigote lang kasi at saka nunal itong si Luisito.
Opo. Ma'am, bakit niyo po ba nagawa po na mangaliwa?
Ano po, sa family problem lang po namin.
Nagkikita ba kayo nito? Ni Joey Manubay habang nandito siya?
Ay, naiiyak.
May actual ba kayo na
Opo, dyan po sa ano, sa Manila po.
Saan kayo nagkakilala? Bakit? Paano?
Sa accommodation po ako. Tapos ano, yung una po ko pinakilala ko, yung ano niya, yung kapatid niya po, yung kapatid niya na lalaki po. Yung po kilala ko.
Ay sus.
Tapos yung kapatid niya na lalaki, na aksidente po. Tapos sabi ng kapatid niya, chat ko daw po yung ano niya, yung kapatid, yung kuya na saka yung ate niya. Yung pinachat ko lang po sa messenger na gamit, i-chat ko po, i-message ko po sila.
Ay sus Maria Josep.
Hingi daw po siya ng tulong.
Evangeline, ako na ang magagalit sa'yo ha. May apat na anak kayo. 14 years old ang panganay. Ilang taon ng bunso?
Mag 7.
Magsi 7 years old. Aba eh, napakalaking responsibilidad ito at saka yung pagiging ina mo. Sana yun na lang, doon na lang ang ano mo, ang concentration mo. Pero hindi ako judgmental dahil pinatawad ka ni Luisito at saludo ako sa'yo, Luisito, para lang sa pamilya, di ba?
Opo.
Eh, hanggang kailan pa ba yung ano mo dyan, yung kontrata mo dyan, Evangeline?
Ngayong ano po, yung 22, matapos na po yung kontrata ko. Nagpaalam po ako sa amo ko, tapos ayaw daw po ako payagan mo umuwi. Kasi ano po daw, yung civil ID ko po dito, sa May pa po mag-expire. Tapos sabi niya, ayun daw po ang magsusunod po yung ano, hindi po daw ako makauwi sa February 28 po.
Sa May pa. Okay.
Sabi ko, uuwi na po ako kasi ano, mag-in na po ako sa 28. Sabi niya, kung uuwi daw po ako ng 28 ngayong katapusan, ako daw po bibili ng ticket, sabi niya. Sabi ko, hindi po ganun kasi ano, finish contract na po ako. Gusto ko na po umuwi, sabi ko sa kanya.
Okay, may kontrata ka.
Sabi niya ano, opo.
Okay. So siguro, Shari, on another note ito, natulungan natin para makausap natin yung agency niya.
Opo.
At saka yung foreign counterpart para malinawan kung kailan talaga yung end contract.
Recruitment, opo.
Police Colonel J. Guillermo, ang chief ng Cyber Response Unit ng PNP Camp Crame. Colonel J, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po.
Sir, paano po ba natin matutulungan itong ating OFW na may kumakalat nga na mga malalaswang litrato o pictures niya na pinakalat ng isang karelasyon niya din dito sa Pilipinas? Ano po ba? Kasi out of the country po siya. Nasa Kuwait siya po siya eh. Ang humihingi po nun.
Oh, pinaka-the best po dyan, maggawa po siya ng affidavit niya at ipatatakan po niya sa embassy.
Okay. Naku, mahihirapan kasi paano pa siyang lalabas?
Oo, tapos
Malapit ka ba sa embassy? Ano?
or gawa po siya ng SPA na ganun din po kasi yan, ipapatatakan po niya sa embassy yan eh, na assigning yung sino yung
Pwede po bang na ang maging complainant ay yung asawa niya? Kasi affected rin naman.
pwede po, basta as long as na bigyan niya po ng authority to file on her behalf.
Oh, kasi actually kahit si tatay, ay kahit si husband, ay can be considered rin siguro a victim. Ewan ko kung paano, that's a long stretch.
Mahirap po <laughs> ang ano yun dahil hindi naman po yung victim yung lalaki.
Hindi naman siya, hindi naman niya litrato, no?
Eh, ano ma'am, maki ano lang.
<laughs>
Eh kasi, may para ako ang pagmumukha kong ginagamit ng taong yan at saka ang pangalan ng account ng FB niya nga ginagamit.
Oo. Ah, okay. So may dahilan tayo para ireklamo kasi ano, cyber identity theft.
So ganito na lang po. Ganito na lang po kung meron pong taga saan po yung lalaki, ma'am?
Mm-mm. Taga Bohol pero nandito ngayon sa Maynila.
So kung doon po siya nakatira sa Bohol?
Oh, opo.
Oo, mangingisda ito sa Bohol.
Meron po kaming ano doon, office sa Bohol, hanapin niyo lang po sa provincial office.
Oo.
Kasi kung dito po siya mag-file kasi ng complaint, eh, babalik po dito, ibababa din namin sa Bohol yan eh.
Ah, okay. So mas mabuti na sa Bohol.
As Tagbilaran siguro.
Opo.
Oo, sa Tagbilaran.
So lahat po ng lahat ng ebidensya na kung anong meron siya, pwede niya pong dalhin doon.
Oo.
At kung nandun po siya sa ACG office namin, pwede niya po kong tawagan ulit. At kausapin ko po yung investigador doon.
Ayun. Okay, yan yung pinaka the best kasi mismong si Colonel J ang magre-refer sa inyo, nandoon na kayo sa Tagbilaran ba ito, Colonel J?
Opo, opo.
Okay. Sa provincial office.
Meron po office doon. Opo.
Okay. Aasistihan kayo ng Wanted sa radyo rin para ma-refer kayo doon sa PNP Anti-Cybercrime Group doon sa ano. Tapos ikaw mismo ang complainant.
Opo.
Ayan. So pwede para kasi kung si Evangeline pa medyo mahihirapan tayo eh. Na ano.
Opo, para makita lang po ng investigador kung ano po, kakausapin ko ang investigador para makita yung mga ebidensya at titignan po namin kung ano pwede maitulong.
Yes. Okay. So ano, yeah, tutulungan ka namin noon na para ayusin ko ano man ang mga documentation na kakailanganin natin.
Ah, ma'am. Salamat po, ma'am. Ah.
Okay. Maraming salamat po, Colonel J. Colonel J. Guillermo, ang Chief ng Cyber Response Unit ng PNP Camp Crame. Dito yan mismo. Luisito, anong gusto mo sabihin sa asawa mo?
Ah, kuan lang akong gusto. Nahitabo naman gani ko ana, bisan sa imong gihimo nako, gidawat ko tanan kasakit. Gikas pagsugod hantod na human niabot ning maong kuan. Tungod sa akong was ang bata, di ko gusto nga mahimong miserable ang ilang kinabuhi. Kay pait kaayo ang kinabuhi sa broken family, mamembro ka.
Okay.
Tapos usa sa akong kuan nimo, kung wa pa ko mahigugma nimo, asa ko mag kuan magantos. Tanang kasakit akong gigwanta tungod ug alang sa atong pamilya. Pero bisan unsa kasakit akong giantos, aron lang matibuok balik ang atong pamilya.
Ang sabi po ni Luisito, eh, nangyari na rin lang ito. Nandito na tayo. Pero kahit gaano kasakit, ay pinatawad siya at titiisin niya para mabuo ulit ang kanilang pamilya, para sa pamilya. At sinabi pa niya na kung hindi rin lang siya nahigugma, kung hindi siya nagmamahal, hindi siya makakapagpatawad. Pero ayan na nga, ang sinasabi ko. Walang hindi na ipagpapatawad ang pusong umiibig. Ikaw naman ang sumagot, Evangeline.
Sa akin naman po, ano, thank you. Salamat kasi napatawad mo na ako. Tapos, ay lahat na-appreciate ko naman lahat ng ginagawa mo sa mga anak natin, sa akin. Kaya, thank you, thank you. Kahit mamatay sa ganito, para matapos na rin yung mga ginagawa niya sa akin. Sabi mo nga, hinahanap mo lang yung hustisya na sa nangyari. Kaya ito na yung ano mo, yung hinihintay mo na sinasabi mo hustisya. Support na lang ako sa iyo. Mahal na mahal na din naman kita. Sorry kung nagawa ko ganito. Gusto ko lang din mabuo ulit ang pamilya natin.
So, hanggang dyan na lang muna siguro, no? Ito, ang Wanted sa Radyo ay tutulong para maayos yung mga dokumento na kailangan para makapag-file ng kaso si Luisito. Okay? Ikaw na ang complainant. Mahirap kung si Evangeline pa kasi marami pang documentation requirements eh. At alam mo, one thing lang ano na sa akin, nakatatak sa akin, nung sinabi ni Luisito na andam siyang muantos, handa siyang magtiis para sa pamilya. So, Yan. Saludo ako sa iyo, Luisito.
Okay. Ma'am Evangeline, sorry, may last question lang ako, Ma'am Evangeline. Kung hindi ba nagtangka na ikakalat ni Joey Manubay yung
Po.
Ay.
mga larawan mo, hindi ka lalapit sa mister mo para lumapit dito sa amin?
Ano po, natakot lang po ako magsabi din sa kanya na ano, baka sabihin niya na ano ako, baka sisihin lang na din po ako. Yung ganun. Kaya hindi na lang po ako nagsabi sa kanya. Pero nahihirapan na po ako. Sobrang hirap na po ako sa nangyari. Wala na po ako mapagsasabihan.
Kaya sa mismong asawa niyo na po ikaw lumapit, ma'am.
So, lesson talaga ito, ano, Shari? Eh, ito, nangyari ito, hindi pa man siya nakakaalis eh.
Opo.
Kaya,
Pero willing ka ba? Ano ba? Magbabalikan ba kayo o ipagpapatuloy mo pa din yung relasyon mo dito kay Joey?
uy,
O makikipagbalikan ka sa mister mo, ma'am?
Ay, okay naman po kami. Makipagbalikan po ako sa kanya. Okay naman po yung ano namin.
wala na kayo ni Joey, di ba? Kaya nga siya nagpakalat ng litrato.
Opo.
Hindi mo na babalikan, ma'am.
Hindi na po.
At hindi ka na maghahanap ng iba, Evangeline.
Hindi na po.
Oh.
Pero ate, hindi mo kasi masyado nasagot yung tanong ko kanina. Para lang din sa kalinawan ni Sir Luisito. Ba't mo ba nagawa na lokohin yung mister mo? May pagkukulang ba? Sinasaktan ka ba?
Ay, hindi po. Hindi po siya nanakit sa akin. Yung ano ko lang po sa kanya, nagtatampo ako, yung gano'n, yung pag nag-aaway kami. Inaano niya po ako yung
Sa makatuwid, naging marupok ka lang, Evangeline. No? Kailangan medyo, ano ba? <laughs> Paano ba labanan ng pagiging marupok?
Ma'am Evangeline?
po,
Okay. Hindi niya na <laughs> nasasagot.
<laughs> Hindi na sasako, judgmental ako.
Hindi niya na nasasagot. Pero sige, okay lang, Ate Evangeline. Kayo, sir, okay naman po kayo na magbalikan kayo ni Mrs.
Ay, okay.
Ayusin po ulit ito. At managot po itong si Sir Joey.
Opo.
Okay. Mahal na mahal niyo po si Ma'am Evangeline.
Kaya nga ako nagpunta dito para ano ma'am.
Ayun.
Oo, sinabi niya eh.
Sabihin mo, sir.
Handang.
Magba-Valentine's pa naman, sir.
Anong Valentine message mo kay Evangeline?
Sana totoo na lahat ng naririnig ko ngayon hanggang sa dulo ng ating mga buhay. Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal kita.
Ikaw, eh, Ma'am Evangeline.
Evangeline?
maasahan mo po eh. Mahal-mahal din kita.
Okay. Anong oras ba ngayon dyan sa Kuwait, Evangeline? Umaga?
10:30 po.
Umaga. Okay. Nasaan ka? Nasa labas ka ng bahay? Nasa likod?
Sa Teres po. Opo, sa Teres.
Okay.
Okay.
Sige.
Ma'am, mangako ka na hindi na mauulit, ha? Hindi na.
Opo. Promise ko po yan.
Makakamot na lang ako.
Wala na, hindi na mauulit. Eh, wala naman kaming choice, ma'am. Eh, mahal na mahal ka ng mister mo. Bumiyahe pa dito sa Manila para lang humingi ng tulong. Makakaasa ba kami, ma'am, na hindi na po ito mauulit? Siguro, ma'am, mas maganda isabihin niyo na sa kanya, ma'am, na hindi ka na uulit.
Promise ko sa iyo, hindi na ako uulit. Promise ko yan.
Evangeline, matanong ko lang, ito ba ang unang pagkakataon na lumabag ka sa kabutihang asal?
Opo.
Okay. So, huwag ka nang lalabag sa kabutihang asal, ha? Yun lang.
Thank you, Ma'am Evangeline and Sir Luisito.
Tsaka good luck sa inyo. Naway gabayan kayo ng Poong Maykapal para sa ikabubuti ng inyong pamilya, ha?
Maraming salamat po, ma'am.
Okay. Ayan na.
Salamat po.
May mensahe ba kayo kay Joey, sir? Kung nanonood siya?
Ado, ambog makakaayo do. Ba't kaya tumatago? Sinagot mo sana yung ano mo, mga tawag. Kasi, nung una, hinayaan lang kita. At talagang ayaw mo tatantanan ng asawa ko. Tapos, pinagkakalat mo pa ang ano. Eh, ngayon, nasaan ka na ngayon? Magtago ka na.
Do! Tago na do!
<laughs> Tago na.
Tago na do! Bisayang Bisaya yung term na yan eh, na do.
Oo.
Do.
Parang dong.
Mhm.
Pare, do.
Talagang sinusubukan mo talaga ako.
Ay, huwag na, kalma na, kalma na. Kalma na, kalma na. Hayaan na natin na yung sistema ang magpanagot sa kanya, ha?
Ah. Sige po, ma'am.
Okay, ha?
Lang.
O, sige.
Salamat po. Magandang hapon po, Sir Luisito and Ma'am Evangeline.
Okay.